Nakao ka nyo, kanya ka na. ah! Okay. <laughs> Sabi niya. Aaaaah! Oh. Puting may pagantik <laughs> ah. <laughs> sir? Tangan nyo, ayaw pa dyan, sir. <laughs> <Sayu> dyan, sir. <laughs> Wait lang. ko Mama, mama, mama ya, niyo ako eh. Hindi <laughs> yan, sir. Tutulak ka lang. Ano yung anak mo, sir? sir? Uy, di ako lagi ah. sana. Talulis din, sir. Tara na, sir. Uy, ano ba? Ito'y nangyayari. Yes! Pasiwanan niyo ako. Huwag <laughs> <laughs> nangyayari. O, oh, trabis. May pagod. <laughs> <laughs> sir, sir. Open the door. Happy <laughs> birthday to you. O, trabis. Pag ako nalaglag sa ano diyan, no? Tabi muna, huwag. Wait lang. <laughs> may nagpipicture. Tabi muna. Oh, Wait, no. -bed -bed -tabi muna. oh okay. choose me, ay, choose ay, me. Sino ba rin? Patan? Oh, happy Tintus Day. Thank you. Happy Tintus Day. Bilis. Pag ako nalaglag, malalaglag. Alam, sir, malayo. Ayun na, ayun na. Oh, yan, ayun na. Oh, di ba? Oh, wait lang. Oh, may hagdan dyan. Baka mawagod ka pa. Ako naman. Alam. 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 May bibilhin pa ba kayo? Idadagdag lang Sir bilisan mo lang. Ano ko bibilhin dito mamaya? Ah. O dulo na Alice, na na Anba ada banget kan? Kalau <laughs> oh, kalau <thank you. laughs> mau pamukawan di sana Comedy, okay, you